Hello guys, and meron akong Siomai. Ayun no, Siomai House. Hindi to ano guys ah, hindi to bayad. I mean, walang binayad yung sponsor yung Siomai sa akin. <laughs> Sikat. Joke lang. Ito ay bili ng aking pamangkin na si Sean. Kaya thank you Sean sa lubong. Para di ako mainis sa kanya. Siyempre masarap yan kapag may kalamansi. So after, ilan ba? 6 months? Wala namang 1 year kasi parang kumain din ako nito bago ako napilay. Masarap talaga to. Bali ito yung aking ano. Basta, paborito ko to. Malalaki kasi yung ano niya guys, yung siomai niya. Parang di kalugi. Tapos may toyo pa, tapos may ano, may spicy na kalamansi. Spicy na kalamansi. Na ano pala, sili. May kasama siyang sili na may garlic. May toyo eh. Ayan, tapos meron siyang sarap, ang bango. Ang bango pati. Sana all mabango. Pag yun ano yung ngipin ko guys, sira yung ngipin ko ha. Pag mayaman na ako, may pera na ako, papagawa natin yung ngipin natin. Kasing tibay na ano, ngipin ng kalabaw. <laughs> Ngipin ng kalabaw. Ah, marami pa itong kalamansi. Dalawang order na pala ito. Sino yung ano, relate guys, yung paborito rin ay siomai? Sarap talaga siomai. Ah! Anghang. Si ate Cecil, ano din to? Adik rin sa siomai yun. Aming magkapatid ata kami dalawa yung adik sa siomai. Pero kahit na pag maraming toyo na, sama rin sa kalusugan. Siyempre, lahat naman ng sobra guys, masama. Dapat alam niyo yan. Sobrang yaman, di ba? Sobrang perfect sa sarili. Sobrang talino. Sobrang galing. Di ba? Ayan, kasi pag medyo Nasosobrahan ka na, lalo sa ugali mo. Baguhin mo yan. Lalo kung yung ugali mo naman hindi maganda. <laughs> Nagalit. Napunta sa ano, napunta sa pang-real talk yung ano, pagkain ng siomai. Hindi totoo naman yung sinasabi ko, di ba? Ang daming tao ngayon na ano, akala mo ano, naging bahagi ng buhay mo, may pinakain sa'yo, may inambag sa buhay mo. Papakalaman ka, hindi na lang sila maging masaya para sa ano, sa iba. Di ba? Oh. At huwag niyo pansinin yung ano ko guys, yung aking damit. Ganun talaga yan. Design yan, design. Ayun no, siomai. May inggit nito si ate. Dati yung okay pa yung, no, I mean okay pa ako. <laughs> Okay pa ako. Okay pa yung nakakabili pa talaga ako nito alak. Sarap. Sarap sa kanin, pero mas masarap guys yung kanin, hindi tutong. <laughs> Narodahan ako ng tutong. But it doesn't mean hindi ako makain ng tutong kasi masarap to. Naalala ko dati nung high school ako, elementary, pag walang bahaw, bahaw kasi tawag dito sa amin eh. Sa Tagalog, bahaw din na mata. Ah, paig gali, paig sa amon. Pag paig sa Bisaya, pag what paig, mas what kape, talagang sad boy talaga. Iba talaga, the best kapag may bahaw. May paig. Pero mas masarap dito, mga mainit. Mainit na ano, kanin. <laughs> Kain, kain kayo ng siomai. Sarap. Siomai house. Dati, hindi ko gusto. Bawal magsalita ng busog. Dati, hindi ko ito gusto. Gusto ko talaga mas siomai. Pero yun nga, yung medyo parang, medyo lumiit kasi yung siomai nila. Hindi ko lang alam sa ibang branch. Iba-iba kasi ng branch yan eh. Parang medyo lumiit. Tapos, syempre, yung mahal. Ay, kukonti lang naman diferensya nila. Kaya, ito pinipili ko lagi. Sulit naman. Guys, dun sa mga nakapanood na ng vlog ko, bali, nag-vlog na rin ako sa, ano, sa siomai. May time talaga na, ano, ako yung nag-a-adjust, ako yung nag-aantay sa kanila. Kasi ang open pa ng mall is parang mga 10. Tapos, supposed to be mga 1 hour before dapat, di ba? Nauna na yung mga crew. Inaantay ko sila. Kasi ano, tagal maluto ng siomai nila.
Ito yun. Ayoko sabihin ko sa branch. Kasi magkawawa ko din naman yung crew. Staff. Kasi may mga pagkakataon na may problema yung ano, yung lutuan nila, di ba matagal? Parang ganun. Pero nagkataon lang na ano na may mas inuna siyang bagay. Kaya kayo kapag ano, kapag gutom na kayo, tapos galit-galit na kayo sa mga staff, sa mga crew, ba, mag-isip naman kayo. Unless talaga kung nakita nyo napalpak talaga yung ano, yung trabaho nila, di ba? Kaya ano tayo, magbigayan tayo, respeto mo sila. Di una-una tao yun, hindi yun ano, hindi porket pumalpak yung ano niya, na without any ano, valid reason, bigla kang magagalit. Magwawala ka dun. Tao din yun. Tao rin katulad mo. Ewan ko kung tao ka. Kaya huwag kayong mag-ano ng ano, ng itsura ng tao. Walang ginawang pangit yung ano, yung Diyos. Kung meron man, baka hindi ano, hindi si God yung gumawa dun. Joke lang. At baka hindi tao yung sinasabi mo. Walang pangit sa mundo. Lahat ng ginawa ng ano, poong Maykapal, maganda. Depende na lang yung kung paano mo ano, titingnan yun. Ba't nasama yung Panginoon? Bawal yun. Sorry po, Lord. Balik lang sa siomai. Ang sarap nito. Iba yung sarap ng siomai kapag libre. Free. Walang bayad. English na may Tagalog pa. Gusto mo? Ayan o. Hot and spicy siomai. Sa Chowking masarap din siomai nila. Pero fried yata yung tikman ko doon. Iba yung lasa ng garlic nila. O ako lang nakakapansin. Pag iba din yung sa dine-in pag doon ka mismo kumain. Panalo. Sarap. Laki na ng tiyan ko. <laughs> Baby.
Yung sa office naman namin, hindi siya Siomai House, parang, ano ba pangalan? Yung may ano, may egg noodles. Ano sabi? Tapos ako, ignorante nga ako. Sabi ko dun sa isang kasamahan ko, ka-office mate ko, na bumili ako ng egg noodles na yun. Akala ko naman, pag binili ko, may noodles na ako, may egg pa. Tapos tawa sila ng tawa. Yun pala, yung mismong noodles na yun, tumalsik yung kanin ko. Gawa pa sa itlog. Sabi ko, asan dito yung ano, itlog? Ba't wala naman? Yung pala yun. Hindi naman malinaw kasi dun sa ano, sa signboard. Egg noodles daw. So, syempre, nag-expect ka ng ano, may itlog dun sa kainin mo, wala pala. Sarap! Baka naman may malibre dyan. Sunod. I-live ko sana to, kaso ano, robot ako. Nag-iisipan ko pa to guys, so paano pagsasama yung mga video kasi <clears throat> mag-install na ako ng bagong apps. Kasi sa cellphone na ako nag-edit. Cellphone lang guys, kala nila sa ano. Kala nyo sa laptop ako nag-edit. No. Hindi. Cellphone lang. Pwede naman sa laptop, kaso ang hassle kasi sa laptop. Diba? Ang daming pipindutin ng mga keyboards. May keyboard iba-iba. So sa cellphone, ano lang. Kaya hanggang dito na lang. Magpainggit lang talaga ako sa inyo. Bye-bye. Thank you for watching. God bless you all.